Magandang umaga, narito na mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News.
Matapos maghayag ng pagkabahala sa panghaharas ng China sa West Philippine Sea, inaasahang kasama yan sa tatalakayin ng South Korea at Pilipinas sa maritime dialogue sa susunod na linggo. Interesado rin daw ang South Korea na magbigay ng trabaho sa mas marami pang Pilipinong caregiver. May unang balita si JP Soriano.
Sa National Day and Armed Forces Day ng South Korea, inanunsyo ni South Korean Ambassador to the Philippines Lee Sang-hwa na isasagawa ang ikalawang round ng Maritime Dialogue ng Pilipinas at South Korea sa susunod na linggo. Ayon kay Ambassador Lee, inaasahang sesentro ito sa mga issue na may kaugnayan sa West Philippine Sea at South China Sea.
We are expecting to cover a variety of issues, ranging from the maritime ecosystem, protection of maritime ecosystem, and safety and security in the West Philippine Sea, South China Sea, and the Korea-Philippine, the military to military and defense industry cooperation.
Ang Maritime Dialogue ng South Korea at Pilipinas nataon sa gitna ng pag-alma ng Pilipinas sa pagsira at pagkuha ng corals o bahura sa Rozul Reef, pambobomba ng water cannon at panghaharang ng China Coast Guard sa resupply vessels ng Pilipinas at ang paglalagay ng floating barriers ng China Coast Guard sa Bajo de Masinloc. Ang mga aksyong yan ng China, inalmahan na rin ng South Korean Embassy sa Pilipinas dahil paglabag daw ito sa UNCLOS at sa 2016 Arbitral Award.
I felt strongly, we should add our voice to the growing concern about the situation. So, our embassy issued a statement.
Kaalyado ng Amerika ang South Korea na gaya ng Pilipinas ay may matibay na military alliance din kasama ang Japan. Sa pagtitipon, nagkausap sina South Korean Ambassador Lee, Defense Secretary Gilbert Teodoro at US Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson. Nasa pagtitipon din si AFP Chief of Staff General Romeo Brawner.
We are proud to stand shoulder to shoulder with the Republic of Korea as we both continue to play a major role in the global effort for peace and development.
Nabanggit din na interesado ang South Korea na kumuha ng mas maraming Filipino caregivers.
Ayon kay Ambassador Lee, nakikipag-usap na ang South Korea sa Department of Migrant Workers ng Pilipinas para sa posibilidad ng pagbuo ng isang bilateral labor agreement.
Filipino caregivers have earned a high reputation, good reputation worldwide, and that will be, in our view, that will be a win-win partnership between our two countries.
Aabot sa mahigit 60,000 ang mga Pilipinong nagtatrabaho sa South Korea. Kabilang din sa mga panauhin ng South Korean Embassy, si GMA International First Vice President and Head of Operations, Joseph Jerome Francia. Ito ang unang balita, JP Soriano para sa GMA Integrated News.
Simula bukas, ipamamahagi na ng Commission on Elections sa mga gagamitin sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections sa October 30. Kasama po riyan yung mga balota, election returns, indelible ink at iba pang mga gamit. Sabi ni Comelec Chairman George Garcia, isinasapinal pa ang listahan ng areas of concern. 246 na barangay ang nasa red category o yung mga lugar na may kasaysayan ng karahasan o gulo. Inaasahan din ng Comelec na madedesisyonan na ang mga inihaing disqualification cases laban sa ilang kandidato.
Bawal munang pumalaot ang mga mangingisda sa Ilocos Norte at karatig na probinsya dahil sa bagyong Jenny. Malalakas kasi ang alon at hangin dahil sa bagyo at payo ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga mangingisda, ayusin na ang kanilang mga bangka. Nakahanda na rin ang mga heavy equipment at rescue gadgets sakaling may kailangan ilikas. Inani na rin ng ilang magsasaka ang kanilang pananim para hindi abutan ng bagyo.
Sa Ilocos Sur naman, kalat-kalat na pag-ulan ang nararanasan. May ilang mangingisdang pumalaot pa habang mas pinili naman ng iba na ayusin ang kanilang mga net. Sa Batanes, pansamantalang itinigil ang biyahe papuntang isla dahil sa matataas na alon. Iniakyat na rin sa matataas na lugar ang mga bangka. Handa na rin ang mahigit 1,000 food packs na ipamimigay sa mga residente.
Sa Dagupan City, bagamat ipinatupad na ang no sailing policy, may ilang mangingisda pa rin ang pumalaot. At patuloy din binabantayan ang mga pangunahing ilog sa buong probinsya ng Pangasinan. Binigyan ng Korte Suprema ng 10 araw ang Malacañang, Department of Finance at Kongreso para magkomento kaugnay sa petisyong inihain laban sa Maharlika Investment Fund Act. Inatasan din sila magbigay ng pahayag kaugnay sa hiling na temporary restraining order para sa batas.
Inihain ang petisyon noong September 18 ni na Senate Minority Leader Koko Pimentel at Grupong Bayan para mapigilan ang pagpatupad ng MIF dahil ito umano ay unconstitutional. Ayon kay Senate President Juan Miguel Zubiri, makipag-ugnay sila sa Office of the Solicitor General para sa paghain ng kanilang komento. Nanindigan si Zubiri na dumaan sa legal na proseso ang pagsabatas ng Maharlika Investment Fund. Wala pang pahayag ang ibang respondents. Igan bubuo ng fact-finding team ang Department of Education Antipolo para imbestigahan ang pagkamatay ng grade 5 student matapos umanong sampalin ng kanyang guro. Nagpunta sila kahapon sa paaralan para mangalap ng ebidensya. Sinubukan ng GMA Integrated News na kunin ang pahayag ng gurong sangkot pero nakalib na siya simula kahapon. Hindi na rin pinayagan ang media sa loob ng eskwelahan. Sa panayam ng Balita Ko sa Antipolo Police, sinabi raw ng guro na hindi malakas ang pagkakatama ng kanyang kamay kay Francis J. Gumikib.
Pero ayon sa ina ng bata, ilang araw sumakit ang ulo at tenga ng kanyang anak matapos ang umano'y pananampal. September 26, isinugod sa ospital ang bata at kalaunay na comatose hanggang pumanaw nitong Lunes. Desidido ang pamilya ni Gumikib na ireklamo ang guro. Batay sa Family Code, bawal ang corporal punishment o parusang pananakit. Meron ding child protection policy ang DepEd na nagbabawal sa anumang uri ng pang-aabuso.
Heads up, 18! Nako, in-announce na po ng SB19 ang ilan sa mga lugar at dates para sa Asian leg ng kanilang Pagtatag World Tour.
We will be going around Asia starting this November for our Pagtatag World Tour.
Nice! Sa November 15, magpe-perform sila sa Capitol Theater sa Singapore. Para naman sa November 19 show, nasa K-Bank Siam Pic Ganesha Theater sila sa Bangkok, Thailand. At sa November 24, sa Sheikh Rashid Auditorium, Dubai sila magpe-perform.
Hintayin daw ang iba pang announcement para sa kanilang December tour. May fan meet din sila ngayong October para sa 5th anniversary ng kanilang grupo. Tatawagin niyang One Zone na gaganapin sa October 28 sa Araneta Coliseum. See you there, 18!
Yee! Abangan!
<laughs>
Simula sa linggo, tataas ng piso ang minimum na pamasahe sa mga tradisyonal at modern na jeep bilang tugon sa mahal na presyo ng petrolyo. Ang saloobin dyan ng ilang pasahero at tsuper sa Unang Balita Live ni Nico Waje. Nico?
Igan, good morning. Good news sa mga tsuper, bad news sa mga pasahero ang dagdag pisong pamasahe sa jeep. Ayon sa LTFRB, pansamantala lang ito hanggat hindi bumababa ang presyo ng mga produktong petrolyo.
Apat na sakay ng jeep kada araw ang biyahe ni Aling Milan. Dalawa papasok ng trabaho, dalawa rin pauwi. Kapag nagmamadali, nagiging anim na sakay raw sa balikan. Kaya ang pisong taas pasahe sa jeep na magsisimula sa Linggo, October 8, tiyak daw na pabigat sa bulsa.
Kasi bawas din sa kinikita ko yun eh. Kasi katataas lang ng ano natin ng pasahe ah. Dati 10 pesos, naging 11, naging 12. Taas na naman. Buti kung kumikita ko ng malaki.
Malaking tapyas din daw sa kita ni Ernesto ang dagdag piso sa pamasahe niya.
Mahirap na nga tayo ngayon eh, katapos mataas pa pamasahe. Hindi ako papayag. Araw-araw ako namamalengke. Sayang naman ang piso nga ano ko.
Pero pareho raw naiintindihan ni Ernesto at Milan na ang pisong dagdag sa pamasahe ay malaking tulong sa mga tsuper na gaya ni Kevin.
Okay na yun kasi para makabawi kami sa diesel. Kaya yung piso na yun.
Sa ngayon, swerte na raw siya maka 500 pesos sa maghapon. At dahil sa dagdag pasahe, kahit papaano, baka madagdagan daw ang kanyang kita basta hindi na naman tumaas ang presyo ng diesel.
Madagdagan na yun. Eh sabihin natin mga 700 na lang. Ganun. Para nagdagdag piso.
Si Mang Felix nagpapasalamat sa dagdag pasahe. Pero kung tutuusin, hindi na raw sana kailangan ng dagdag pamasahe kung mababa lang ang presyo ng diesel.
Kung yan ay bibigay sa amin, eh, wala kami magagawa. Panay taas ng diesel, kaya hindi ata kakayanin. Tiyaga-tiyaga na lang. Di ba, ibaba na lang sana ng petrolyo. Oo, mas maganda para ibaba na rin pamasahe, di mahirapan commuter.
Okay naman po kung magtataas para kami po, para mabubuhay ng mga pamilya namin. Napupunta lang sa diesel po, sir.
Paglilinaw ng LTFRB, provisional lang ang pisong taas pasahe. Ibig sabihin, pansamantala lang ito hanggat hindi bumababa ang presyo sa produktong petrolyo.
Bumaba na mula sa Sitio Kapihan at umuwi na sa kani-kanilang tahanan ang ilang miyembro ng Socorro Bayanihan Services Incorporated sa Surigao del Norte. Yung iba namang wala nang uuwi ang bahay, sinisikap tulungan ng lokal na pamahalaan. May unang balita si Marisol Abdurahman.
Kasunod ng pagsuspindi ng DENR sa kasunduan nila ng Socorro Bayanihan Services Incorporated na gamit ang lupang pag-aari ng gobyerno, isa-isa nang nagsibabaan ang mga residente ng Sitio Kapihan. Kabilang sa kanila ang 60 anyos na si Levi Inanog na inabutan naming nag-aayos ng kanyang mga gamit. 4 na taon daw silang nanirahan sa Sitio Kapihan at ngayon ay balikbahay na sa kanilang lugar sa poblasyon. Pero bago pa man sila tuluyang nakababa, marami raw silang pinagdaanan. Ang kanyang 63 anyos na asawang si Ricarte, 4 na beses daw tumakas. Pero dahil sa stroke, hirap daw talaga ito lalo't may mga nagbabantay.
Saan ang mga gwardiya maikot sa likod? Private army. Diskarte na lang nga.
Makalabas.
Nung pumutok ang isyu sa kapihan at nang ipatawag na sina Senior Agila sa Senado, nagdesisyon na silang bumaba.
Tinawagan kami pabalikon, balik dito.
Sino nagpapabalik?
Ang mga kasama namin dito.
Ah, pero anong sabi niyo po?
Hindi namin bumalik eh. Si Senior Agila na priso na. Nakulong.
Tungod sa kalisod. Mangita ba kinsa may muhatag nga agahong mga bata di naman mosuporta.
Ngayon, masaya na rin silang nakabalik sa kanilang tahanan. Tila nabunutan naman ng tinik ang kanilang 16 anyos na apong si Rafi, di niya tunay na pangalan. Nang sa wakas ay nakababa na sila. Kwento sa amin ni Rafi, dalawang beses siyang tumakas nang pilit siyang ipinapakasal ni Senior Agila. Una raw nung 14 anyos pa lang siya at nitong huli lang.
So, yung sariling desisyon mo, ayaw mo talaga mag-asawa rin?
Ayaw po. Parang hindi na po makatarungan. Hindi nga kasi free yung mga kuan doon.
Bukod sa kanila, meron pa raw iba na nagbabaan na rin sa poblasyon ayon sa lokal na pamahalaan ng Socorro. Meron na rin daw ilang guro na muling nag-apply. Maswerte raw ang tulad ng mag-asawang Sabandal dahil may binalikan daw silang bahay sa baba. Pero problema ito para sa karamihan na gustong bumaba dahil wala na silang bahay na babalikan. Kaya sinisikap daw ng lokal na pamahalaan na matulungan sila.
Amitingan kung ano ang kaya maitulong ng LGU. Sa ngayon, pwede naman namin i-offer yung evacuation center ng munisipyo. Pwede yon yung training center namin. Pwede din magamit yung kumbento. Pwede naman siguro yung mga barangay gym.
Patuloy naman daw na hinihintay ng Socorro ang koordinasyon ng DENR para ipatupad ang suspension order na kanilang ipinalabas sa Sitio Kapihan. Ito ang unang balita. Marisol Abdurahman para sa GMA Integrated News.
Unang chika, bumisita ang ilang network executives or GMA Network executives sa tahanang pinakamasaya ang Eat Bulaga. Kabilang sa mga nakisaya sina GMA Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez, Sparkle Vice President Joy Marcelo at Sparkle Senior Talent Manager Tracy Garcia.
Nagpakita sila ng suporta sa hosts at Sparkle Stars na regular na napapanood sa noontime show. Hindi rin nagpahuli si Attorney Gozon Valdez na makihula sa special round ng Word of the Rings.
Snacks?
Pwede.
Sa fast food?
Tama!
Burger.
Tama! Pwede!
French fries.
Oh, di ba? Di ba? 30 seconds!
Ang saya! Game na game!
Fun, fun.
Mga kapuso, para laging una sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.